What's up, mga idol? Panibagong video. Trabaho na naman tayo ngayong araw na to. Ito bagong gagawin natin na nabungi yung bumper, no? Oh, shout out muna sa inyo, mga idol. Si Batang Hamog yon. Ayun, no? Babaklasin natin yan kay tatapalan natin yung nabungi. Tsaka yung mga basag-basag niya, ayusin natin. Ayan na, oh. Naka-plaster na siya. So, kuha lang tayo ng gamit, no? Ay, yan. Fiber kasi yan, fiber. Tapos yung sa taas na yan, bakal, steel. So, yan, anuhin natin yan. Hihinangin muna natin yung steel. Kumuha muna ako ng acetylene, mga idol, para mahinang natin yung basag ng steel na yan. Pasensya na, mga idol, sa video natin, no? Hindi natin na-edit ng maayos gawa ng kulang sa oras. Ayan, inaayos ko muna kay hindi pantay na ano eh, na pwersa nung sumabit. Yan, minamartilyo ko muna siya. Ngayon, ispatan natin, no? Ituro ko sana dyan yung paggamit ng acetylene. Kaya lang may mga nangiistorbo sa akin, kaya ibinilis-bilisan ko na lang ang gawa. Dami kasi customer eh. Kaya sa mga boss natin dyan, kung mayroong magpagawa ng mga truck, pakicontact lang ang Facebook page natin, no, si Rudy Mondilo, or dito mismo sa YouTube natin. Rudy Mondilo pa rin ang pangalan nito. Nagbubuo tayo ng kaha ng truck, nagre-repair ng ulo, nagbabody repair din tayo, no? Tsaka overhaul makina. Repaint, no? Ginagawa natin lahat yan. Wiring. Ayan na, mga idol, nahinang na natin, no?
Medyo madilim na kasi sa pisto ko kaya inilawan ko gamit ng acetylene. Sa mga gusto matuto sa paggamit ng acetylene mga idol, gagawa ko ng tutorial para dyan. Mga basic lang na tutorial, panoorin ninyo next vlog natin, no? Yan ang topic natin next vlog. Yung paggawa ng video para sa gusto matuto sa acetylene oxygen. Medyo mahirap siya sa umpisa gamitin, no? Pero kung mapag-aralan mo, mapagka-basic lang gamitin niya. Panghinang at saka pangkating ang ituturo natin dyan. Ayan, nagtupi pala ako ng maliit na yero para sa fiber na nabasag, no? Kasi hindi natin mahinang yan kay fiber yan. So, i-clip lang natin yan tapos rivet. Pagkatapos nyan i-rivet natin, mamasilyahan natin yan para hindi halata. Mas mainam sana kung fiber din ang mailagay, no, para balik sa original. Pero para sa akin, di na ako nag-aaksaya ng oras magbili-bili ng mga ganyan. Mayroon naman akong mga ekstrang magagamit, no, mga GI sheet na 1.3 ang kapal. Yan na lang ang ginagawa kong pang-clip sa mga ganyan, mga fiber, no. Ayan, binubutasan na natin para sa pang-rivet. Pagkatapos, gagrinderan ko muna ang pinagbarinahan kay medyo matalas pa para ma-clean. Yan, pati yung paglalapatan niya, yung fiber na yan, grinder ko yan kasi hindi pantay, ano. Kailangan natin makinis para lapat na lapat talaga yung ikiklip natin na GI na yan. Yun, plastado na. Ngayon, bubutasan na natin siya. Palit muna ako ng bala na 316 para sa starting niya. Kasi ang bala ko dyan ay 1/8 lang. Maliit, no? Kasi wala tayong blind rivet na malaki. Araw kasi ng walang pasok kaya remedyo na lang ang nangyari.
Shout out pala sa kay Romy Suarez Puentes. Siya yung chief mechanic natin, no. So yan, oh, pagkatapos natin i-rivet, pinupukpok ko yan para ma-plain yung ano, yung blind rivet, no, para hindi masyadong bukol sa pag masilya natin, madali natin mapinising. Tuwang-tuwa nga pala yung boss natin dyan dahil hindi na gumastos para sa nabasag na bumper na yan. Ginawa ko, puro na lang remedyo kay mayroon man pwede, ayun. Maganda nan pagkalapat, no. So hindi na halata. O, konting masilya lang. Pero pipinturahan ko ng buo yan mga idol. Next vlog natin, i-vlog ko pa rin yan, ang pagpintura niyan. Ayan yung malaking bungi doon, natapalan ko na pala yun. Ayun, oh, minamasilya ko na. Polytap lang yung gamit ko pang masilya, no. Yan lang kasi nakasanayan kong gamitin eh. Saka hindi ko masyadong madukot ng ano yan kasi ng palita kasi medyo ano eh, medyo naka-curve, kaya kailangan ko siyang kamayin. At wala rin akong ibang kagamitan para sa pagmamasilya. Kasi ang trabaho ko talaga dyan, latero, pintor. Tapos extra mechanic pa ako pagka kailangan ng mekaniko, ako na rin ang gumagawa pagka wala yung mekaniko natin. Ganon din sa pagwa-wiring, no. Ako na rin ang gumagawa pagka wala din yung electrician. Maraming salamat nga pala sa mga sumusuporta sa video natin. Shout out sa inyong lahat, no. So sana patuloy lang tayo sa panonood hanggang dulo. At abangan ninyo lagi ang ating next vlog mga idol. Mga simpleng tutorial, ituturo ko pati sa pagpo-full weld, kung paano mag full weld, no, sa mga ano pa lang, mga baguhan na gustong matuto. Anyway, pwede kayong mag-actual sa ano namin, sa shop namin kung gusto nyong matuto, no, kung kailangan nyo talaga tapos mag-OJT kayo, pwede kayong pumunta sa shop namin. Kontakin nyo lamang po ako at pagpupukusan ko kayo ng oras para matuto kaagad kayo.
Ngayon dito sa mansyon, bale sinalubong nga lang ng mother and ng mga aspins natin today. Actually, ilang araw na rin siya nakauwi from Mindoro pero hindi pa nga niya Sila nakikita dito sa office.
You and I cannot hide the love we feel inside, the words we need to say.
I feel that I have always walked alone, but now that you're here with me, there'll always be a place that I can go.
And suddenly our destiny has started to unfold.
When you're next to me, I can see the greatest story love has ever told. Now my life is blessed with the love of an angel. How can it be true? Somebody to keep the dream alive. The dream I found in you. I always thought that love would be the strangest thing to me. But when we touch, I realize that I found my place in heaven by your side.
I could fly when you smile. I'd walk 1,000 miles to hear you call my name.
And now that I have finally found the one who will be there for me eternally, my everlasting sun.
Suddenly our destiny has started to unfold.
When you're next to me, I can see the greatest story love has ever told. Now my life is blessed with the love of an angel.
How can it be true? Somebody to keep the dream alive. The dream I found in you. I always thought that love would be the strangest thing to me. When we touch, I realize that I found my place in heaven by your side. That I found my place in heaven by your side. And when you're next to me, I can see the greatest story love has ever told. Now my life is blessed with the love of an angel. How can it be true? Somebody to keep the dream alive. The dream I found in you. I always thought that love would be the strangest thing to me. But when we touch, I realize that I found my place in heaven by your side. Now my life is blessed with the love of an angel. Heaven by your side. Somebody to keep the dream alive. The dream I found in you. I always thought that love would be the strangest thing to me. But when we touch, I realize that I found my place in heaven by your side.
You, I know you're everything that I've been looking for. And I look into your eyes and could not ask for more.
So it's only fair to lay it on the line. Hold on, I'm gonna need a little time.
But if I ever fall in love again, sometime when this broken heart can mend, I know it's gonna be with you. You're the one to pull me through, though I don't Know when. If I ever fall in love again.
Scared, I guess I'm scared to fly. It's such a long way down. And yeah, if you just trust in me, I'm sure I'll come around.
And I know when you're hurt, it's hard to let someone inside. In your arms I feel I'm ready now to try. So if I ever fall in love again, sometime when this broken heart can mend, I know it's gonna be with you. You're the one to pull me through, though I don't know when. If I ever fall in love again,
I'd be a fool to ever let you go.
You're the best thing in my life, but I know I gotta take it slow. Oh, I know it's gonna be with you. You're the one to pull me through, though I don't know when. If I ever fall in love again, if I ever fall in love again.
Bunga ng lahat itong mga pagtitiis, sa lupang sinilangan ako'y muling magbabalik. O kay tagal din naman ang aking pagkalayo sa kagustuhan.
Kung sa hirap buhay mahango. Maraming araw at gabi ang aking pinuno. Mga mahal ko ang nagpalakas ng aking loob. Hindi ko napansin ang takbo ng mga oras. Ngayon na ako'y pabalik na sa Pilipinas. Pabilis ng pabilis ang tibok ng aking dibdib, habang ang eroplano'y palapit ng palapit sa bayan kong kay tagal ding hindi ko nasilip. Ngayon ay muli ko na itong mamamasid. Unti-unting bumababa itong sinasakyan. Ang sabi ng stewardess, ituwid ang upuan. Lalapag na ang eroplano sa aking inang bayan. Ang sayang nadarama, walang mapagsidlan. Pasko ang damdamin, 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 Pasko ang damdamin. Nagbunga ng lahat itong mga pagtitiis. Sa lupang sinilangan ako'y muling magbabalik. O kay tagal din naman ng aking pagkalayo, sa kagustuhan kong sa hirap buhay mahango. Maraming araw at gabi ang aking binuno. Mga mahal ko ang nagpalakas ng aking loob. Hindi ko napansin ang takbo ng mga araw. Ngayon nga ako'y pabalik na sa Pilipinas. Pabilis ng pabilis ang tibok ng aking dibdib, habang ang eroplano'y palapit ng palapit sa bayan kong kay tagal ding hindi ko nasilip.
Ngayon ay muli ko na itong mamamasid. Unti-unting bumababa itong sinasakyan. Ang sabi ng stewardess, ituwid ang upuan. Lalapag na ang eroplano sa aking inang bayan. Ang sayang nadarama, walang mapagsilhan. Pasko ang damdamin, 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 Pasko.